Assalamualaikum at magandang araw po sa inyong lahat dyan mga kabalbas. Kumusta? Sana ay okay lang kayo dyan at masaya kayo dyan. Alright! <laughs> At sa lahat ng ating O F W around the globe, kumusta? Kumusta po kayo dyan? At sana ay maayos po kayo dyan. Alright! <laughs> For today's vlog mga kabalbas ay papunta kami ng misis ko sa palengke. Ngunit subalit sa sobrang init talaga ng panahon dahil alas nuwebe na ng umaga dito sa Saudi Arabia at araw ngayon ng Biyernes, kaya naman ako ay nakasimangot dahil sa sobrang init. Pasensya na kayo mga kabalbas. Pero ang misis ko ay binaliwala lang dahil siguro sanay sa init. <laughs> At napakaraming mga sasakyan dito at mga tao siyempre dahil araw nga ng Biyernes at kadalasan sa mga expat <laughs> dito ay <laughs> At pasensya na kayo mga kabalbas dahil mahirap talaga mag voice over kaya nagkanda bulol-bulol na lamang ako dito. <laughs> At ito nga masabi ko, maraming tao talaga dito ngayon dahil nga kadalasan ng mga expat dito ay naka-off sila at ito, ito talaga ang regular na off ng mga O F W dito sa Saudi Arabia. Kaya naman dinumog ang palengke at napakaraming tao dahil nag-iisang palengke lang din talaga ito dito sa Saudi Arabia sa Jeddah. At dahil nga ay magkasabay din kami ng aking misis na nakapag-off ngayong araw ng Biyernes, kaya naman sinamantala na namin ang pagkakataon na kami ay makapagpamalengke dito sa palengkehan ng Jeddah. At syempre nagtingin-tingin muna kami sa paligid ng palengke dahil namimili kami kung anong isda ang aming bibilhin. At nakapili na nga si misis sa unang stop namin ay gusto niyang bumili ng malaking pusit na aming iihawin at pwede rin daw gawing calamares na nagkakahalaga ng twenty-five riyals ang isang kilo, ngunit tumawad si misis kaya naging twenty riyals na lang ang isang kilo at bumili kami ni misis ng isang kilo lamang. At alhamdulillah ay pumayag si brother na tindero ng twenty riyals na lang ang isang kilo. Kaya hindi na nagpalangay-langay pa si misis ay bumili na agad ng isang kilo. At napadaan din kami sa nagbibinta ng lobster at talagang namimiss na ni misis na kumain ng lobster kaya bumili kami kahit medyo may kamahalan dahil naghahalaga ng sixty-five riyals per kilo. At buti na lang din ay mabait din si brother ay pinatawad kami ng five riyals kaya sixty na lang ang per kilo ng lobster. Kaya napasubo na naman kami dahil nga pinatawad kami ng five riyals kaya napabili kami ng isang kilo at okay lang yun para sa aming isang linggo upang dalawang linggong budget sa pagkain. At pumili na rin kami ng lobster na fresh from the sea. At pagkatapos namin bumili ng pusit at lobster ay nagpatuloy pa kami sa paglalakad at nag-ikot pa kami dito sa palengke dahil napakalaki ng palengke dito sa Jeddah dahil may hinap-hanap pa ang misis ko na gusto din niyang ulam.
At mayroon akong nadaan ng tilapia na buhay pa talaga siya. Ngunit ayaw ni Missus kumain ng tilapia kaya hanggang tingin na lang ako at dinaanan ko na lamang. At napakaganda talaga mamili ng isda dito sa Jeddah dahil napakaraming klase ng isda at ang lalaki pa. At bahala ka na pumili kung anong gustong klase ng isda ang gusto mo, ngunit ang kailangan lang talaga ay pera. Dahil pag ganito at malalaki na ang isda na bibilhin mo ay medyo may kaunting kamahalan na din. At sa wakas ay nakapili na nga ang misis ko ng gusto niyang bilhin na isda. At ang napili nga niya na isda ay yung naka-slice na ang tawag dyan ay maya-maya, at yung naka-slice naman dyan na malaki ay ang tawag dyan ay blue marlins. At bibili kami ni misis ng tigi isang kilo lamang para sa isang linggo naming budget dahil dalawa lang naman kami dito. Kaya pinabalot na ni misis ang mga isda na kanyang binili at pinasama pa niya yung ulo ng maya-maya dahil masarap yan sa sabaw na may kamatis at tanglad, tapos subakan mo pa ng malunggay. Nako, sigurado yung bungkag na naman ang bahaw natin ito. Pauwi na kami ngunit may nadaanan kaming salmon na isda. Gusto sana naming bumili kaso wala na kaming budget kaya hanggang laway na lang muna kami. At ang per kilo pala ng isda na nabili namin na blue marlins at maya-maya ay tag twenty-five riyals lahat yun, ngunit natawaran na naman namin ng tag pa five riyals kaya tag twenty riyals lang ang per kilo ng dalawang isdang klase na yon. Kaya kung medyo gusto mong makamura at makatipid ka, kapalan mo na yung mukha mo at humingi ka ng discount sa kanila dahil di ka naman bibiguin pag bibigyan ka naman nila hanggang five riyals nga lamang. At hindi na nga kami ni Missus nagtagal sa palengke ay umuwi na agad kami, ngunit nasalubong namin ang kanyang pinsan na tagahulo dahil ang misis ko ay tausog at tagahulo, kaya nagbiso-biso muna kami bago kami umalis. At hindi nga nagtagal ay umalis na kami ni Missus, palabas na kami ng palengke, ngunit yung aking video ay hindi ko muna pinutol dahil natutuwa pa ako sa mga isda dahil presko ang isda at napakarami talagang mga isda dito sa palengke ng Jeddah na hindi naman gaano kamahalan. Pero yung mga first class talagang isda ay medyo mahal talaga. Kaya kung gusto mong makapamili ng marami, magdala ka ng marami ring pera. At yung tulingan ay gusto ko sanang bilhin ngunit medyo mahal ang kilo dahil twenty riyals ang per kilo at napakalaki ng tulingan na yan, mahigit siguro dalawang kilo yan at hindi rin namin maubos ni Missus sa loob ng isang linggo. Pangit na ang lasa ng isda kung magtatagal siya sa refrigerator. Kaya babalik na lang ako ulit at yan na ang bibilhin ko sa sunod na pagbalik ko dito sa palengke ng Jeddah. Kaya magpapaalam na ako dito sa mga isda at see you soon na lang. <laughs> At tuluyan na nga naming nilisan ang fish market ng Jeddah at medyo may kabigatan yung aking daladalang timba dahil medyo naparami kaming bili ni Missus ng isda ngayon. At sa madaling sabi ay dito na kami ni Missus sa aking kutsing karag-karag at nilagay ko na sa compartment yung aming isda na pinamili dahil pauwi na nga kami. Sobrang init talaga ng panahon kaya nagreklamo na yung misis ko tapos wala pang aircon yung aming sasakyan. <laughs>
Grabe ang pawis ko. Sulit. Ah, rasa oh.
At hindi agad kami umuwi ng bahay dahil dumaan pa kami sa isang supermarket dito sa Jeddah para bumili naman ng aking paninda na aking binibenta sa aking mga kasamahan din dito na kahit papaano ay mabawi naman natin ng kaunti yung pera na aking pinamili ng isda para sa aming lingguhang budget. At sana naabutan mo ang video kong ito at kung ikaw ay nasiyahan at natuwa ka sa video ko, paki-follow niyo po ako sa aking Facebook page at paki-like at share na rin po ng aking mga video. Marami pong salamat muli. Kita-kits po tayo sa next kong vlog. At mabuhay po tayo ng mahabang panahon sa tulong po ng ating Panginoon na si Allah. Allah bless us po. Ma'assalam.